Ako si Arceline Obmerga Casea, isang customer service manager ng Calmar Land. 2014 when I started my journey here at Calmar Land. Sa paglipas ng panahon, sa pagtatrabaho ko dito, marami akong natutunan sa Calmar Land. Ang Calmar Land ang tumulong sa akin para maitaguyod ko ang pamilya ko. Nung pumasok ako dito, single pa lang ako. Nasuportahan ko ang aking mga magulang until I got married. Malaki ang naitulong ni Calmar Land simula sa kasal hanggang sa panibagong pagbuo ng aking sariling pamilya. Sa ngayon, sa pag-aaral ng mga anak ko at sa patuloy kong pagtulong sa asawa ko para sa pangangailangan ng aming pamilya. Yes, Calmar Land became a part of my family. This is my second home. Kapag iniisip ko kung gaano kalayo na yung narating ko dahil sa pagtatrabaho dito sa Calmar Land, I kept on thanking God kasi He is using Calmar Land to bless other families. And for myself, mas nagkaroon pa ako ng pag-asa na mas malayo pa ang mararating ko. I have a future here. Yung almost 10 years ng journey ko dito sa Calmar Land, tinuruan niya ako na tuparin ang aking mga pangarap. Sa araw-araw na pagtatrabaho ko dito sa Calmar Land, kahit anong bigat ng trabaho, kahit ang dami ng deadline, ang dali-daling magtrabaho kasi ang bait-bait ng mga kasama. Madali mo silang malalapitan pag may kailangan ka. Kahit sa mga boss, very welcoming and open sila sa communication. Dito natutunan ko rin na kapag mahal mo ang trabaho, kahit anong hirap nito, dahil masaya ka sa ginagawa mong trabaho na naka-assign sa'yo. Nagsimula ako bilang isang customer service representative. Ako yung nasa front hanggang sa ma-promote ako bilang isang supervisor at ngayon isa nang manager. Malaki ang naitulong ng Calmar sa akin. Ang dami kong natutunan. Hindi ako perfect, nagkakamali. Pero ang maganda kasi dito, willing tayo to learn. At hanggang sa huli, nandito ako para magbigay ng serbisyo sa ating mga customers. Masaya ako na naging bahagi ako ng 35th anniversary ng Calmar Land. It's a huge blessing and privilege na maging part ako ng tagumpay ng kumpanyang ito. Kaya nagpapasalamat ako sa aking mga katrabaho, sa aking mga co-managers, sa board of directors, sa pagtitiwala sa akin at patuloy akong mag-i-improve para sa journey ko dito sa Calmar Land. Naniniwala ako sa tagumpay ng Calmar Land, tagumpay ng aking pamilya, and yes, tagumpay ng bawat pamilyang Pilipino.
Ako si Arceline Obmerga Quesea at ito ang Kwentong Calmar ko.